Dapat talaga babarabalyo kaya. Pati si Ate Beth ko pag nangangaya mo, sige, barabalyo.
Mga adik.
Pag nasusunod-sunod na uda, ibatli mo sa dakul ta ko na yun.
Mga adik po sa scatter. Aram po kan pag mga adik sa scatter.
Sa GCash, baka di mapagsalitaan ako. Kung nagpapasa ako sa G's, ay sa sanggatos, raog.
Narungog mo to, Kim?
<laughs>
Ausad pati amanan mo nga ni kadesidido na.
Hindi. Hindi naman ka naman daog.
Puta, kusputon mo ko tukdan.
Arog talaga kaya ko kan. Kin maraog, di raog, arog ko kan.
Ano?
Sabi ko kanimo eh. Pag binaglag, ikinuha.
Ay, shit!
Sabi ko na kanimo. 150 tulos. Tukod nga ni kakan ako. Di mo para paibugan ta mapagpakataka. Ibalik mo dito sa salapi.
Bye. Bok, puta ka na.
Isalapi mo dali. Kapay mo nagagana pa sana ka, daiton. Sabi na. Pag nanggana na ka, di mo na muna ko unta daan.
Mag-ino gani ka kan expert tao, oh.
Oo, no, daan.
Oo, oo, oo.
Oo, no, daan.
Ito, double sana mo.
Bawa pa.
Puto, sininggo talaga. Dakul kaya pag sa singko eh.
Si Georgia, oo.
Scatter. Scatter. Batlay mo naman, te. Tres mo naman, kados. Kadakul man dayday agaw, no?